Hello mga boss, meron po tayong propeller ni Alay mga boss. Ito yung propeller nga gagamitin na dito boss, maliit. Kakargahan natin mga boss kay ito oh. Tingnan mo yung tama niya, balik, baliktad yung pagka-alay ng ano may may-ari. Sa loob niya pina tinitira oh, tinagilid yung martilyo. Oh. Tingnan mo yung tama oh. Umuuka. Sige mga boss, samahan niyo ako mag-align mga boss. Try natin ito mga boss kung kaya ba sa ating power mga boss. Kawawa yung propeller oh. Minamartilyo, ano, talagang pinapokpok ng ano mga boss oh. Lubak-lubak yung daan ng martilyo mga, hindi kaya ito fly by script siguro to. Kaya gagawin natin mga boss. Kasi ano to, maliit lang na bangka tapos eleven point five yung makina niya. Dapat ato dos, dos yung ano niya, buha. Kaso lang one point one and three fourth lang to mga boss. Kaya gagawin natin, kakargahan natin. Ipaliad natin ng kaunti mga boss. Sige mga boss, tirahin natin mga boss. Ayusin natin itong gilid mga boss. Grabe yung tama oh. Paliarin natin konti mga boss.
Okay na siya mga boss. Sa dagat lang to dagdagan mga boss kung basyo pa. Pero okay na siya mga boss. <clears throat> Yan o. Sa dagat lang to dagdagan mga boss kung kulang pa. Kasi maliit yung propeller mga boss. Tingnan mo yung mga boss oh. Mahirap kasi mga boss pag hindi marunong pumukpok. Oh. Tingnan mo yung ginagamitan ng vice grip, ginaganyan oh. Binabawasan nila. Imbis na yung dito magbawas, dito pa mo pinapasok. Kaya yung makina nito, sigurado kung walang takbo to. Lusot to mga boss pag ano, pag ginaganyan mo, bina, pinaliko pa paloob, wala to. Kawawa yung makina nito. Try natin ito mga boss. Pag na test drive na.
Okay na siya mga boss. Bali dito na lang. Titirahin ko muna ito ng grinder mga boss. Bago natin i-ano mga boss. Kasi kawawa yung propeller oh. Ito na siya mga boss oh. Tinalasan natin ng konti mga boss para hindi siya pumapalag sa tubig mga boss. Kawawa naman talaga. Pag mag-align kayo mga boss, huwag niyo gamitan ng vice grip. Kawawa yung propeller. Hindi mahabol sa grinder. Lalim. Ano lang, pukpok lang ng kahoy o di kaya martilyo sa likod. Dito lang oh. Para hindi naman masisira yung propeller niyo. Mahal pa naman ang propeller ngayon. Kaya mga boss, may talas na ng konti mga boss. Okay mga boss, sa dagat na lang ito natin yan mga boss. I-try natin kung okay na siya. Okay mga boss, at hanggang dito lang muna sa aking video mga boss. Ito mga bukas mga boss, mag-umpisa tayo ng ano, trikat. Ayan o. Gagawa ko trikat bukas mga boss, kasi ito ay uh, itatabi ko muna ito mga boss. Kasi wala pa silang makina. Kaya kailangan natin unahin yung ano, trikat para matapos natin ang dalawang linggo lang mga boss kasama na yung pintura. So sige mga boss. Salamat sa inyong panonood mga boss. And God bless po sa inyong lahat.